Malapit po ako dahil po sa pang ano po, medicine po ng anak ko tsaka po sa mga laboratory niya po. Kasi po wala po akong trabaho. Hindi ko po kayang, tapos ako lang po yung mag-isang nag-aano sa anak ko, gumagawa ng paraan para mabili po siya ng gamot.
Hmm.
Kaya po lumalapit po ako sa inyo, humingi po ako ng tulong. Sana po matulungan niyo po ako.
Hmm. Hmm. So ano ano po ba ang ano ni ano, kamusta na po yung lagay ni, ah, baby ano, baby, um, anong tawag dito?
Sa ngay-
Baby Mara?
Sa ngayon po hindi po siya okey kasi po sinabihan na po ako ng doktor nung ano po kasi nung ano ba 'to? Nagsuka po ng July ano po, July thirty, nagsuka po siya ng dugo, tsaka tumae po siya ng dugo.
Mm.
Mhm.
Tapos sinabihan na po ako ng doktor na urgent na po daw yung transplant niya. Eh, hindi ko naman po alam kung saan po ako kukuha ng dalawang milyon para po matransplant yung anak ko.
Hmm. Oo. Paano po ba ano nung pinanganak po, ah, ganyan na po yung kalagayan ni ano?
Nan naninilaw na siya nung
Oo.
Opo, nung dalawang linggo po siya naninilaw na po siya.
Mm. So, eleven months na siya ngayon. So, nine months ago, doon napansin nyo, no? Noon napansin ni
Mm.
Opo.
Mami Jennilyn na naninilaw.
Mm. Kasi wala pang isang taon si baby Mara, eh, oo.
Wala pa isang taon si ano, Baby Mara, oo.
Oo.
Naninilaw, so walang ano, wala siyang, uh, eh, kumbaga napansin niya, may sakit yan, pina-check niya dun sa doktor siguro at uh, ito na nga, merong natuklasan nga talagang kitang-kita naman talaga Kabante Paolo na may karamdaman si Mara sa atay, sa atay, no?
Hmm. Oo. Sa atay.
Sa atay ang problema niya, eh. Oo.
Kasi iba yung, ah, kanyang, ah, kulay ano at, ah Jaundice, oo.
Iba, oh, medyo jo- jaundice kung tawagin, ano, naninilaw.
Malaki po yung tiyan ni baby ano?
Oo, pakita
Opo, malaki po.
Sige pakita mo nga, oh, i sa camera, ha.
mo, Mami Jennilyn, yung tiyan niya.
Hmm.
Oo, o yan. So, kitang-kita naman, oo, oo,
Ito po yung tiyan.
Hmm.
oo. Oo.
Oh, 'yan po yung kalagayan ni, ah, baby Mara.
Oo.
So yung kanyang, ah, pusod 'no at, ah, ano na Oo, nakalabas.
Mm-mm. Naka-protrude, no? Naka-protrude na yung kanyang pusod.
Oh, meron din siyang ano 'no?
May cleft lip siya, no?
Opo, cleft palate.
Hindi siya cleft palate, kundi cleft lip, no?
Hmm. Mm. So yan ay another usapin 'yan 'no?
Opo, pero po yung sa ganyan niya naman po wala namang problema.
Madaling makorek yan naman.
Madali lang kasi labi lang
Oh, maayos yan.
Oo.
po 'yan, yung ano po daw ang kailangan unahin.
Oo. Atay, oo, yun ang problema,
Opo.
Hmm.
yung atay.
Ayun, naninilaw yung kanyang mata.
Mm-mm.
So yan pala nga kalagayan ni baby Mara ay, ah, inborn na ano?
Opo.
So lumabas siyang may sakit na sa kanyang sa atay. So ngayon, paanong paano mo nilalaban yung sakit ni baby Mara?
Mm-mm.
Siyempre po kinakaya ko para po sa anak ko.
Hmm.
Kahit mahirap.
Tapos lalo po pag sinasabi sa akin na hindi tatagal yung ganito. Siyempre po bilang isang ina, napakasakit po nun.
Hmm.
Siyempre, oo.
Oo nga.
Iniisip ko po kung saan ako kukuha ng malaking pera para mapatransplant siya.
Mhm.
Wala naman po ako ibang maasahan. Hindi ko rin naman po maano yung pamilya ko kasi nangangailangan din sila. Kaya ako na lang po naghahanap ng pera para sa anak ko.
Mm, mm.
Hmm. So ngayon, yung, yung kalagayan niya kasi partner eh, no? Transplant yan eh. Kailangan may, may donor, no?
Opo. Opo.
Oo, mahaba ang proseso, Kabanteng Paolo yan eh.
Mahabang proseso. So ngayon, wala pang wala pang donor eh. Nag-apply na ba kayo ng
Wala pa po kaming nagagawa kahit isa. Kasi po pera po ang kailangan.
Mm. Pero sinabi ba ng doktor ito, Mami Jennilyn, na ang donor ay dapat manggaling sa inyong
Mm.
Sa amin po, opo.
pamilya para mag-match, ano?
Sa tatay niya po o kaya sa akin. Kung hindi po daw sa amin, sa kapatid.
Kasi wala, mahirap naman kumuha ng ganyang bata. Na, oo.
Mahirap. Oo, oo, oo.
Hindi kagaya ng adult, no?
Mm.
So, kailangan nasa pamilya.
Opo.
Mm.
May willing naman ho magbigay sa pamilya?
Hmm, hindi ko po, hindi ko pa po alam.
Hmm.
Mm.
Hindi ko po kasi natatanong yun kasi po, iniisip ko po yung pera muna bago po yung ano na yun.
Mm, mm.
Pang-operasyon, pang, pang uh, kanyang uh, uh, gamutan at uh, pang-laboratory.
Opo. Opo.
Mm.
So sa ngayon po kasi ang uh, pangangailangan ni Baby Mara ay yung uh, monthly medication at monthly laboratory, di ba? Oo.
Mm. Eh, pero tanong natin Kabanteng Paolo si Mami Jennilyn, ano ba ang kinabubuhay mo dati?
Opo.
Anong trabaho natin?
Nung buntis po ako.
Mm.
Nag-ano po ako, nag-housekeeping po ako, tsaka po nung umalis na ako sa housekeeping, nag-ano po ako, nagtinda po ako sa palengke.